Ito na ang iyong signs. Hindi ito aksidente. Hindi lang ito isa na namang araw o karaniwang sandali. Ito ang senadoryas mo. Ang senadoryas na matagal mo nang hinihintay. Ang sagot sa iyong panalangin. Ang patunay na nakita ka ng Diyos, kilala ka niya, at may magandang plano siya para sa iyo. Naramdaman mo na ba na parang tahimik ang Diyos? Na parang sarado ang langit at naliligaw ka sa gitna ng kawalan? Paano kung sabihin ko sa iyo na nagsasalita ang Diyos, ngayon mismo, at ang mensaheng ito ay ang paraan niya para abutin ang puso mo? Sa Isaias Kapitulo thirty versikulo twenty-one, sinasabi, kapag ikaw ay lumiko sa kanan o sa kaliwa, maririnig mo ang tinig sa likuran mo na nagsasabing, ito ang daan, dito ka lumakad. Ang Diyos ay hindi malayo. Hindi siya walang pakialam. Ginagabayan ka niya, aktibo, patuloy, at may layunin. Pero minsan, kailangan nating huminto, makinig, at pagnilayan ang tinig niya sa gitna ng ingay ng ating araw-araw. Sa Jeremias Kapitulo twenty-nine versikulo onse, ipinangako niya, sapagkat batid ko ang mga plano ko para sa inyo, sabi ng Panginoon. Mga planong magdudulot ng mabuti at hindi kapahamakan, mga planong magbibigay sa inyo ng pag-asa at kinabukasan. May layunin ang Diyos para sa buhay mo. At kadalasan, nagsasalita siya sa mga paraang hindi mo inaasahan. Maaaring sa kanyang salita, sa isang tao, sa isang pangyayari, o sa isang munting bulong sa puso mo. Pero ang tanong, nakikinig ka ba? Balikan natin si Gideon sa Hukom anim. Isa lang siyang ordinaryong tao, puno ng takot at pagdududa. Pero tinawag siya ng Diyos para iligtas ang Israel laban sa mga Midianita. Humingi siya ng senadoryas. Hindi lang isa, kundi dalawa. Una, naglatag siya ng balahibo at hiniling na ito lang ang mabasa ng hamog. Tinugon siya ng Diyos. Pangalawa, binaliktad niya ang hiling, ang balahibo ay manatiling tuyo habang ang paligid ay basa. Muli, tinugon siya ng Diyos. Bakit? Dahil ang Diyos ay nakikipagtagpo sa atin kung nasaan tayo. Nauunawaan niya ang ating mga alinlangan. Matyaga siya at nagbibigay linaw sa mga pusong tapat na humahanap sa Kanya. Isa pang kwento, may isang binatang si Mark. Ilang buwan na siyang naghahanap ng trabaho pero tila sarado lahat ng pintuan. Tahimik ang Diyos, at ramdam niya ang bigat ng kawalan. Hanggang sa dumalo siya sa isang church service. Binasa ng pastor ang Kawikaan Kapitulo tres versikulo singko hanggang sais. Magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. Sa lahat ng iyong lakad, siya'y kilalanin at itutuwid niya ang iyong mga landas. Parang direktang para sa kanya ang mensahe. Sumuko siya sa plano ng Diyos. Isang linggo lang ang lumipas, may tumawag, isang application na matagal na niyang nakalimutan ang naging daan para sa pagbabagong buhay niya.
Ikaw ba, humingi ka na ba ng senadoryas mula sa Diyos, gaya ni Gideon? Baka naghihintay ka rin ng kumpirmasyon, para sa desisyon, relasyon, trabaho, o panawagan. Makinig ka, pan ng senadoryas ang salita ng Diyos. At ang banal na Espiritu ay gumagawa araw-araw para gabayan ka. Minsan hindi ito sa paraan na gusto natin, pero laging sa paraan na kailangan natin. Si Jonas, tinawag ng Diyos na mangaral sa Ninive. Pero tumakbo siya palayo, kahit doon, sinundan siya ng Diyos, sa pamamagitan ng bagyo, ng malaking isda, at tatlong araw sa tiyan nito. Hindi yun madali, pero iyon ay awa ng Diyos, isang senadoryas para ibalik siya sa tamang landas. Baka ikaw rin ay tumatakas sa panawagan ng Diyos. At ang mga pagsubok mo ngayon ay hindi parusa, kundi mga senadoryas para bumalik sa Kanya. Si Esther, inilagay ng Diyos sa palasyo para sa panahong tulad nito, Esther Kapitulo four versikulo fourteen. Hindi niya agad nakita ang kabuuang larawan. Pero ang mga salita ng pinsan niyang si Mordecai ay senadoryas ng layunin ng Diyos para sa kanya. Tingnan din natin si Jesus. Buong ministeryo niya ay pan ng senadoryas patungkol sa kaharian ng Diyos. Sa Juan Kapitulo sais versikulo trenta y singko, sinabi niya, "Ako ang tinapay ng buhay. Ang lumalapit sa akin ay hindi na magugutom, at ang nananampalataya sa akin ay hindi na mauuhaw." Nang pakainin niya ang limang libo gamit ang limang tinapay at dalawang isda, higit pa iyon sa pagpapakain. Isa iyong senadoryas ng kanyang kapangyarihan at habag. Ang Diyos din ay nagsasalita sa pamamagitan ng mga pangyayari. Tingnan si Jose, ang managinipi na ipinagbili ng mga kapatid niya, pinagbintangan, at ikinulong. Mukhang walang pag-asa ang lahat, pero sa likod ng bawat pangyayari, gumagawa ang Diyos. Sa Genesis Kapitulo fifty versikulo twenty, sinabi ni Jose, "Ang ibig ninyong gawin ay masama, ngunit ginamit ito ng Diyos para sa kabutihan at sa ikaliligtas ng marami." Minsan, dumarating ang senadorya sa katahimikan. Sa Awit Kapitulo forty-six versikulo ten, sinabi ng Diyos, "Manatili kayong tahimik at kilalanin ninyo na ako ang Diyos." Si Elias ay hindi narinig ang Diyos sa malakas na hangin, sa lindol, o sa apoy. Narinig niya ang Diyos sa banayad na tinig. Ginagawa mo ba ang espasyo para marinig siya? Paano natin makikilala ang senadoryas ng Diyos sa araw-araw? Basahin ang kanyang salita. Sa Awit Kapitulo one nineteen versikulo one hundred five, sinasabi, "Ang iyong salita ay ilawan sa aking mga paa at liwanag sa aking landas." Manalangin at makinig. Hindi lang ito pananalita, kailangan din ng pakikinig. Sa Santiago Kapitulo uno versikulo singko, sinabi, "Kung kulang kayo sa karunungan, humingi kayo sa Diyos at ibibigay niya ito ng bukal sa loob." Makinig sa mga tao sa paligid mo. Ginamit ng Diyos si Nathan para pagsabihan si David, at si Pablo para palakasin si Timoteo.
Sumunod agad. Noong inutusan si Noe na gumawa ng arka, sumunod siya kahit parang wala namang ulan. Kung hindi siya sumunod, wala sana tayong aral ngayon. Ang pagkaantala ng pagsunod ay kawalan din ng pagsunod. Isipin mo si David, isang binatilyong pastol, hindi pinansin kahit ng sariling ama. Pero nakita ng Diyos ang kanyang puso. Sa unang Samuel Kapitulo labing-sais versikulo siyete, sinabi ng Diyos kay Samuel, "Hindi ang panlabas ang tinitingnan ng Panginoon kundi ang puso. Kung nararamdaman mong hindi ka pinapansin ng mundo, tandaan mo, nakikita ka ng Diyos." Pati si Maria, ang ina ni Jesus. Nang dumating si Anghel Gabriel, dala niya ang isang imposibleng senadoryas. Magdadalang tao siya bilang birhen. Pero ang sagot niya, "Ako'y alipin ng Panginoon, mangyari nawa sa akin ayon sa iyong salita." Lucas Kapitulo uno versikulo trenta'y otso. Isang modelo ng pagtitiwala at pagsunod. At hindi lang ito senadoryas para sa kanya, ito ang senadoryas ng kaligtasan sa buong mundo. Ang mga senadoryas ng Diyos ay dumarating rin sa anyo ng mga dasal na sinagot. Tingnan si Hana sa unang Samuel Kapitulo uno, isang babaeng matagal nang nananalangin para sa anak. Hindi agad dumating ang sagot, pero nang dumating, ito'y si Samuel, isa sa pinakadakilang propeta ng Israel. Huwag baliwalain ang maliliit na bagay. Minsan, akala mo simpleng pangungusap lang ng isang tao, pero tinamaan ang puso mo. Isang kanta, isang kwento, isang libro, senadoryas yun, sabi sa Awit Kapitulo labing-walo versikulo uno. Ang kalangitan ay nagpapahayag ng kaluwalhatian ng Diyos, at ang kalawakan ay nagpapakita ng gawa ng kanyang mga kamay. Ngayon, paano ka tumutugon sa mga senadoryas ng Diyos? May mga taong sumunod, mayroon ding nagdalawang isip. Si Moises, nag-alinlangan sa kanyang kakayahan, pero sumunod din. Sa Exodo Kapitulo tres versikulo dose, sinabi ng Diyos, "Ako'y say sa iyo." Ang kasaysayan ay binago dahil sa kanyang pagsunod. Sa Kawikaan Kapitulo tres versikulo sais, sinasabi, "Sa lahat ng iyong lakad, kilalanin mo siya, at itutuwid niya ang iyong landas." Kaya ngayon, tanungin mo ang sarili mo. Ano ang panawagan ng Diyos sa iyo? Anong senadoryas na ang ibinigay niya pero hindi mo pa rin pinapansin? Tinatawag ka ba niyang magtiwala? Kumawala sa takot, magpatawad? Ang Diyos ay nagsasalita, nakikipag-ugnayan, ginagabayan ka. Sa Mateo Kapitulo siyete versikulo siyete, sinabi ni Jesus, "Humingi kayo at kayo'y bibigyan. Humanap kayo at kayo'y makakasumpong. Kumatok kayo at kayo'y pagbubuksan." At ngayon, tandaan mo ito, ito na ang iyong S E N Y A S.
Hindi kailangang maghintay pa ng mas dramatikong pangyayari. Ang mensaheng ito, ang pakiramdam na ito, ang sandaling ito, lahat ito ay bahagi ng magandang plano ng Diyos para sa buhay mo. Lumakad ka sa pananampalataya, sundin mo siya, at magtiwala na bawat hakbang mo ay kasama siya. Tayo'y manalangin. Ama, salamat sa iyong gabay. Salamat sa mga senadoryas at sa walang hanggang presensya mo. Buksan mo ang aming mga mata upang makita ang iyong mga palatandaan. Bigyan mo kami ng tapang at karunungan upang sundin ka. Inilalagak namin ang aming plano sa iyo. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Huwag mong kalimutan, ito na ang iyong senadoryas. Magtiwala ka, sumunod ka, at lakaran mo ang plano ng Diyos para sa buhay mo. Hindi ka nag-iisa, kasama mo ang Diyos.